Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Yan, so Guppy Farm Update. Ano na ba tayo? Part thirty-four? Yun. So, Guppy Farm Update Part thirty-four na tayo mga buddy. Ayan. Whew, nakapagod. Sobrang tagal natin nakapag-vlog. So, for today's video mga buddy, ay papakita natin yung mga isda dun sa cement pan. So, before that, meron tayong uh, prepare dito ng mga grooming tank kasi balak natin bumalik dun sa uh, pag-breed ng endlers. Ayan. Meron tayo dito ng endlers mga buddy. Meron tayo dito double sword. Ayan, mga maliliit pa. So, ayan, pipili tayo dyan. Kasi, ah, balak natin mag-compete ulit sa endlers na category mga buddy. So, yun siya na category is uh, belong siya sa uh, mga sword category. Double sword, bottom sword, pareho lang yan sila ng category. Uh, yun sa akin is belong yan sa sword, sword type. So, baka mag-import kami ng ibang strain ng short tail, kasama doon yung mga spare tail. Meron pa akong mga naiwan doon sa ibang breeders, yung mga kilala natin. Try natin uh, kumuha ulit ng mga dati nating linya ng spare tail. Kung meron man tayong makuha, mas maganda. Kung wala man tayong mahanap, bili na lang tayo ng bago mga buddy ng uh, spear tail. Kasi uh, hindi ko kasi gusto yung round tail. Hindi ko alam kung bakit di ko na, naga, hindi ko uh, type yung round tail mga buddy. Although maganda naman siya show yun siya. Para mas trip ko yung spear tail mga buddy. So ayan. So tuloy tayo. Punta tayo dun sa tub. Buddy Josh! Ayan, punta tayo dito sa tub kasi i-update ko kayo dito sa ating tubs.
Ito, hindi ko na ikakat. Ayan, meron tayong nilinisan dito. Piniprepare natin para dun sa ating angler. Buddy Roach.
What's up?
Ayan, dito pa rin mga buddy, marami tayong isda dito. Ah, uh, ito, Platinum White na hindi ko na alam saan ilalagay. Baka ipapakain natin sa flower horn. Ito, meron tayo ditong H B. Ah, hindi pala. A F R Blue Ears na maraming anak. Kita nyo mga buddy, yun lang, malalaki na yung iba. At i-underwater shot natin mamaya. Ito, female ng uh, P-Dirt. Ayan, mga female, dami. Meron tayong mga upcoming males na i-groom dito. Ayan o. Yung iba, malalaki na yung tenga. Sobrang dami niyan mga buddy. Ayan. Wala pa tayong mapaglagyan kasi uh, inaayos muna natin yung mga, ayan, tubs. Yung mga, ayan o, ginogroom natin. Seselect tayo dyan para i-groom natin. Dito, meron tayo dito A F R na ribbon. Kung nakita nyo, ang dami. Ang daming breeders natin dito ng A F R ribbon. Meron tayong uh, swallow isa, ay dalawa pala. Mostly ribbon. Tapos meron niyang mga fry, mga buddy, na kinuha na namin. Uh, balak namin i-pull out tong koi na non-ribbon. Pa-pull out natin yan. Kasi maglalagay tayo dito ng Singa Blue. Tapos magdadagdag tayo ng dalawang bucket ng uh, filter media. Lalagay tayo dito, isa dito, isa dito. Ah, baka tatlo. Kasi isa sa gitna. Malilima lahat. Uh, yung purpose dyan is yung isang tub is more on Singa grow outs. Tapos dito sa kabila, yung A F R natin. Tuloy natin yun, yung mga fry doon. Hulog natin yan. Tapos meron akong plano doon sa N L R natin kasi meron akong mga dating tank ng uh, twelve by twenty-four by twenty-four. Ah, twelve by twenty-four by twelve. Yun. So, dito, P-dirt pa rin. Ayan, mga grow out na P-dirt. Including dito, mga grow outs. Yan, mga grow outs na P-dirt. Ayan, marami tayong paanak ng P-dirt. At mamaya, i-underwater shot natin. Dito, marami, marami pa rin tayo dito mga P-dirt na ginogroom. Ay, kita nyo ito isa. Laki ng ears. Ayan o. Ayan, mga malalaking ears. Ito. So, marami tayong maselect dito mga buddy for groom, for release. Kung sakaling gusto nyo bumili ng P-dirt, marami tayong pwede i-for sale dito mga buddy. At, yun. Marami din tayong female. Sakaling gusto nyo, meron din tayo. At, mostly dito mga buddy is groom na. Meron na tayong mga nag-groom dito. Yan lang oh, yung mga malalaki yung tenga. Ito, ito. Ito, pakita ko sa inyo yung sample. Ayun oh. Mga big ears talaga.
Ayan. Ito. Pa isa oh. Ayan, show grade. Ayan, marami tayong available na P-Dirt. Kung sakali mag-order kayo, marami tayong mga buddy. At pati dito, marami din tayo dito. Mga female ng red drag. Ayan, female ng red drag. Ito mga dragon. Ito walang laman. Dito P-Dirt. Ito hindi na to naalagaan. Dito meron tayong dragon dito. Yan, mga P-Dirt, P-Dirt. P-Dirt yan lahat mga buddy. Pero ipo-pull out natin yan. Ilalagay natin sa isang tub. Ito pakita ko sa inyo. Yan o. Ano, dami o. Dito. So, maraming P-Dirt dito mga buddy. Ayan. I-underwater shot natin yan maya, maya para makita niyo yung malapitan. So, tara. Let's go. Underwater shot in three, three, two, one. So, ayan mga buddy, dito na tayo mag-start sa ating P-Dirt na guppies. So, lahat ng nandito sa ating cement pan buddy is puro P-Dirt yan na males. Ayan. So, mangilan-ngilan na lang dyan yung groomable mga buddy kasi halos lahat dyan is material grade na lang. Ayan, kung nakikita nyo, malalaki yung ears mga buddy, pero may konting-konting problema lang kaya hindi natin siya pwede ibenta ng groomable na for release. Pero ito, release din to mga buddy. Sa halagang i-message nyo na lang ako kasi bawal maglagay dito ng presyo. So ayan, release natin yan yung lahat ng material grade na male at meron din tayong material grade na female. Yun pa rin mga buddy, by trio. Kung sakaling mag-order kayo at dito nyo napanood yung bibilhin nyo na P-Dirt is may extra kayong male na ayan, material grade din. Ayan, papa, ipapaubos lang natin to mga buddy. Tapos meron tayong mga kasunod na ginogrow out ngayon na P-Dirt kasi sobrang dami nun at para magamit na rin natin tong isang area dito ng cement pan. So kung nakikita nyo mga buddy, napakatingkad ng kulay at solid na solid yung body nila. At dito naman mga buddy, ito yung ating uh, albino guppy koi. Ayan, mga juvenile size. Pero non-ribbon to mga buddy. Ibang linya to dun sa nabili natin sa Vietnam na uh, koi red ears na naging koi ribbon na ngayon yung albino. So ayun, limited stocks lang yun mga buddy. Pero ito, uh, pinull out natin to dito no, na tub kasi ginamit natin to para malagyan ng mga fry ng mga Sinka Blue. So ito yung huling video nila mga buddy. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kadami to.
Ayan, hindi tayo nag-release nito mga buddy, pero kung sakali mag-order kayo ng albino koi tulad nito, pwedeng pwede natin din yung i-release kung sakali. Yan yung mga itsura nila mga buddy. Uh, juvenile size pa nga lang, wala pa tayong adult niyan mga buddy na pwede na i-breed. Pero ayan, kita nyo naman yung mga female, yung iba dyan is fertile na. Uh, pwede na rin i-breed, pero hindi mo siya ganun kalakihan tulad ng mga nirelease natin na guppy koi. Yan mga buddy. Ayan, ang titignan na kulay nila. At ang ganda. Napakadami. So, ayan, dito naman tayo sa ating, ayan, dyan si Buddy Roter. Ayan, dito sa ating albino full red na ribbon. Yung mga female dyan mga buddy is ribbon jeans. At isang swallow yata or dalawa yung swallow natin. Na, ayun, nakita natin doon. Dalawang swallow. Tapos, uh, mostly dyan is uh, albino full red na ribbon yung mga female. At non-ribbon naman yung mga males. Ayan buddy. Ayan, line breeding yan mga buddy. Hindi pa natin yan in-outcross sa ibang linya. Line breeding pa rin yan. Galing yan kay Sir Elite. Yan yung mga paanak na. At uh, ayan na yung mga anak na nabili nating breeders. So, yan na yung sila. Uh, breeders na din. Mga panibagong breeders natin ng albino full red. Kung nakikita nyo, pulang-pula yung ating albino full red. Uh, hindi pa tayo magre-release ng albino full red na ribbon mga buddy kasi limited lang to. Uh, puro breeders pa lang yung mga natira sa atin. May mga upcoming tayo na grow outs nito. Pero napakaliit pa lang mga buddy at uh, hindi pa pwedeng i-release. Ayan. Kumbaga, nandun pa lang sila sa fry na stage. Tapos, dito na side. Ito yung mga female natin na P-Dirt. Ayan. Meron dyan yung mga groomable. Meron ding mga material grade. Halo-halo na yan mga buddy. At meron tayong beta dyan. Nakikita nyo yung nag-iibang <laughs> uh, yung ibang isda dyan. Meron tayong beta nilagay dyan na female. Tapos mostly dyan yung ating uh, P-Dirt na female. Ayan, yan yung ating giant na beta na female. Ayan, binidyohan natin kasi ang cute. Oh, giant na giant. Ang ganda ng kulay, multicolor. So, kung sakali mag-order kayo ng P-Dirt na material grade, meron din tayong material grade na mga female. Ayan, nandyan, kita nyo. Yung mga pulang-pula dyan mga buddy, yan yung ating mga groomable na female. Tapos dito, yung mga coming natin na P-Dirt. Ayan, mga juvenile size. Nasa two months old pa lang to mga buddy. Kung nakita nyo, bagong labas pa lang yung mga ears nila at hindi pa masyadong kalakihan yung mga female, ay, yung mga ears nila. Pero lahat dito is puro male. May mga konting female lang na nilagay namin dito para iwas punit dun sa mga males kasi nagbi-breed-breed kasi sila. At kaya nilalagyan namin ng mga female na Hindi naman matawag na reject, pero uh, yung mga kabatch lang din nila ng mga female na hindi na namin kinuha para meron silang i-breed. Tapos dito, yung ating albino full platinum white. Ayan, napakadami. Kung nakikita nyo, napakadami niyan mga buddy, mga non-ribbon yan na albino full platinum white. Yan, mga juvenile size. Sobrang dami. Kung nakikita nyo mga buddy, ang ganda tignan ng mga albino full platinum white natin. Juvenile size. Dito, yung ating R D S S na mga male. Ayan. Half moon. Mga alba, ah, ah, Red Dragon snake skin. Ayan. So, maraming marami din yan mga buddy. At hindi dyan, ay, hindi yan lahat pwede mag-groom. Yung iba kasi dyan is hindi half moon. Round tail lang siya. Kaya, hindi natin pwede i-groom yung iba. Tapos dito, yung ating, uh, albino full platinum na blue ears. Ayan. A F R blue ears natin mga buddy. Kung nakikita nyo, ang lalaki ng ears nila. Color blue. Yan yung mga female nila mga buddy. Parang albino mosaic. Uh, stable line yan mga buddy. Ganyan talaga yung lalabas sa kanya. Kung sakaling mag-breed kayo niyan. Yan yung side view nila ng ating albino full red blue ears. Ayan, A F R blue ears natin mga buddy. Dumbo yan mga buddy. At litaw na litaw yung kulay nila. Tapos dito na side, yung ating mga breeder ng P-Dirt. Ayan, yung gamit natin ng mga males dyan is yung mga old na mga males na galing sa show. Tapos yung mga female dyan is bago na. Ayan. Mga bagong breeders yan na female kasi yung mga female dati is pinull out na natin. Uh, pinakamatagal kasi nila na breeding stage is uh, three to four months. After nun, nagpapalit na tayo ng mga female. Pero yung male, ganun pa rin. Stay lang dyan hanggang sa mamatay sila. Yon. So hanggang dyan na lang yung ating underwater shot mga buddy. So ayan mga buddy. Yan yung ating underwater shot. Nakapagod! Ayan, so halos fry pa lang yung ibang isda natin mga buddy kasi naubos kakabenta. At meron pa <laughs> tayong release dito. Ayan, meron tayong release na P-Dirt, uh, A F R Blue Ears, yung full gold natin, konti na lang. So hindi muna ako mag-release. Meron tayong R D S S. Dito, meron tayong R D S S dito. Ito sa inyo.
Ayan, R D S S. Nagi ginogroom. Meron tayong female doon. Pwede tayo mag-release yan. H B White. Meron din tayong H B White. Uh, Singa Blue. Y K C. Ayan, Y K C. Yellow King Cobra. Meron tayo dito. Mga ginogroom. Ay, hindi pa pala. Uh, grow out. Ayan. Meron tayong ginogroom dito na Y K C. Dito, dito, dito. Ayan, mga Y K C natin. Meron rin sa Y K C. Half metal. Meron din. Half metal. Dito, dito, dito. Kita sa inyo half metal. Half metal. Ayan, ayan dor-, dorsal na yan. Galit na galit. At Singa Blue. Meron tayo rin sa Singa Blue. Merong three M B na pwede pang show. Merong groomable, meron sub-adult, tsaka meron din show grade na adult open. Uh, may kamahalan lang mga buddy kasi uh, yun, ready for entry na. At yun lang, siguro yung update natin for this vlog, uh, Guppy Farm Update Part thirty-four. Sa susunod na video mga buddy, update na, update ko kayo dito sa ating mga beta. Kung ano na yung itsura doon sa mga tub na nilagay natin. Actually, nakabili ako ng mga uh, panibagong ten liters na lal- lalagyan. Update ko na lang kayo sa part thirty-five kung ano yung bago doon. So, yun lang. Uh, kung na nagustuhan niyo yung video na to mga buddy, don't forget to like, share, and subscribe. Yun lang. Bye! Peace out!